Hello hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Mama Sigrid Channel, a faith healer o Matarders sa iyong hapon na to. Tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, random gabay for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi skip ng ads ay pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating Angel Spirit for this sign of Aquarius? So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha? Ito na, tunghayan na natin, bubulabugin na rin. Angel Spirit, please give me information po. So there's a lovers, no, connected with your love life. No, konektado daw dito ang iyong uh, buhay, relasyon. No? This is something the Three of Wands. So waiting for the way of ship. Kung may hinihintay kang umuwi, there's a possible na dumating na siya. No, there's is something first sight, may mga pasilip sa'yo ng ating gabay na masilayan na muli, no, ang iyong person. Ay. No, kailangan mong kumilos, gumalaw. There's the King of Cups. No, there's something devoted for the person. May taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito. So let's see what is additional messages. Represent with the Sun card, there's a pure positive outcome. No, magiging maganda na ang kalalabasan nito, no? Maaaring magtagumpay na at magiging maganda na ang magiging sitwasyon mo. Keep up the good work. Taray! And there's an Ace of Cups, a new love coming in. Some of you, if you are being single, may taong darating, no, na magpapatibok sa pihik ang puso mo. Or maaaring magpatunay sa'yo ng salitang pagmamahal, no? At ma mamahalin maging sino ka man. And there's a seven sword, mag-ingat ka lang with the sneakiness cheating lying on you. No, meron dito ha, about sa pag-ibig na very devoted at meron naman ditong para lokohin ka at linlangin ka. Aha, mag-ingat. Kaya pala it's all about love life. No, may pagsubok. Natitignan kung hanggang saan ang karupukan at katatagan. What is additional messages?
Represent, guys, with the Four of Cups, just to evaluate or analyze. No, kailangan mo munang pag-isipang mabuti bago ka pumili ng isang desisyon na maaaring magdala sa'yo ng tagumpay o bangungot. What is the Three of Wands? The Three of Wands represent with the Knight of Swords. There's a success driven na may mga bagay na unti-unti mo na mapagtatagumpayan, na matatamo, makukuha ang matagal mo nang inaasam-asam. What is the King of Cups? Represent with the Magician. For manifestation, may mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest. Matatamo, makukuha, mapangahawakan. No, itong tao na to ay maaaring ipinadala sa'yo ng ating Poong Maykapal para mahalin ka at para um, baguhin na ang iyong buhay at kapalaran. There is a Five of Pentacles, no? Maaaring um, ngayon makaka-recover ka na for financial crisis or financial loss. No, makakaahon, makakabawi, makakabayad ka na ng mga utang mo. And there's a Temperance. This is a perfect timing. No? Para maging balanse ka pagdating sa emosyon, maging kalmado ka, huwag kang padadala ng tensyon. And there's a Queen of Pentacles, maging mature ka how to manage your finances. May nasisense ako dito, maaaring mabudol ka. Malove scam ka, mag-ingat ka. What is the Lovers? It was the Four of Cups. Represent, guys, with the Wheel of Fortune, with the turning back. No, talagang iikot ng kapalaran. Maaari pumabor na sa sitwasyon mo, maaaring ito na ang talaga nakatakda para sa'yo. No, matagpuan, masilayan, makamtan kung sino ba talaga ang ninanais para sa'yo. What is the Three of Wands? Because the Knight of Swords. Represent with the Devil card. Uh-huh. There's something a devil. Negative. Mag-ingat ka. There's something toxicities. No? Mag-ingat ka dahil bibilis ang takbo ng sitwasyon. May susubok para linlangin ka. Mag-ingat ka. There is something, guys, with the Ten of Swords. Sabotahe. No, may tatraidor dito, may lilinlang sa'yo at may lilingkis mismo sa taong minamahal mo. Mag-ingat ka. Additional messages, there's a Page of Cups, makinig ka sa intuition and gut feeling mo. May nasense ako dito na maaaring gumayuma sa person mo. Mag-ingat ka or either sa'yo. Cross watch out there. And there's something that that can read an ending and a new beginning. Maaaring may mga bagay na matapos na. No, mawakasan na. No, naman yung mga bagay na, na nasa isip mo, maaaring mangyari na. And of course, there's a Knight of Pentacles, there's a blossoming. May paglago at paglakas ng iyong finances, no? Gaganda na ang daloy at ganda ng sitwasyon mo. For the outcome, guys, so there is a Seven of Wands by protection, protection mo at pangalagaan mo yung grounds mo. Now, there's a Seven of Wands by protection mo at pangalagaan mo yung grounds mo dito. Even your territory, even your love. And there's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na dito mababago at makakawala from toxic environment, toxic people.
And of course, there's a Six of Cups, sabi ko na nga ba eh. No, there's a something a past person coming back. Susubukan daw nito ng mga tao sa paligid mo na babalikan-balikan ang eksena na to. Na parang sinasabi dito na itong tao na to, na maaaring nakaraan mo o nakaraan ng person mo, maaaring sumira ng eksena mo. No? Maaaring meron talagang gagayuma dito or may gumayuma or gagayuma pa lang. And this is something the Knight of Pentacles, na maging secure ka sa lahat ng gagawin mo, sa lahat ng um, plano mo, mag-iingat ka. And there's a judgment, a wake-up call. Paalala sa'yo na you need to pay attention. Na mag-ingat at maging mabusisi, no? And there's a ten of with happiness. Magiging masaya at magiging maligaya ka dito at the end of the time. So, ibig sabihin, hindi sila mananalo at mananaig sa kanilang mga binabalak sa'yo or sa person mo. So, let's see what is additional messages with an angel spirit pagdating sa finances and career. Love life at kalusugan mo. Let's see. And there's a part of the deck with a moon card with a truth reveal. Lahat ng bagay na ito ay maaaring matuklasan mo ngayon na. So, let's see and watch this. Okay, nandito na tayo for, finan ah, for finances and career. Pero shuffle muna tayo na very light, no? For finances and career, represent guys with the Eight of Pentacles. No, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No, mag-concentrate ka daw dyan. No, may susubok na linlangin ka, guluhin ka. Mag-concentrate ka, huwag ka magpapadistract. And there's a Two of Wands. No, you, you have the power to choose. Pili mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Now, because there's a King of Wands, by visions, no, gamitin mo tong intuition mo, no, para makita mo yung magiging posibilidad na mangyayari at magaganap. No, para maiwas, makaiwas ka. No? Sa tukso ba yan? So, sa mga taong susubukan sumira ng iyong finances, hanap buhay, negosyo. See, I told you, the Five of Wands, something competitors, complication. Talaga may susubok talaga, in fairness. No? And because there's the word here, something trouble, some of you makakapag-ibang bansa ka na makakaalis ka na. No, and there's a Queen of Wands, lakasan mo lang loob mo. Oh my God, ibig sabihin dito guys, no, may, may harang para makaalis ka. No, pero maaaring makakaalis ka pa rin, matutuloy ka pa rin. No, hindi sila magtatagumpay. So let's see what is the messages, no? Pagdating naman tayo sa love life. So there's a Knight of Wands for slow and steady. Matuto ka maging mahinahon, huwag kang padalos-dalos pagdating sa pag-ibig. And there's a tower moment for major changes. Malaking pagbabago na magaganap pagdating sa buhay pag-ibig mo. Dahil uh, babaguhin nito ang iyong tiwala at pananampalataya kung hanggang saan ka tatatag. No? And there's a days of with the mental clarity, liliwanag ang iyong isip at utak.
Sa lahat ng gagawin mo, at magdadala sa ito ng pangmatagalang sitwasyon, long-term relationship. Wow! Sinusubukan ang iyong katatagan and there's a Three of Swords in reverse, no releasing pain, makaka-recover ka na dito. Ibig sabihin dito, may susubukan lumingkis, susubukan sirain ka pagdating sa relasyon, pero hindi sila mananaig, di ba? Hindi sila magtatagumpay. So let's see. Pagdating naman tayo sa kalusugan mo, and there's a justice card, hustisya. Huwag ka mag-alala, babalik sa kanila ano man yung mga bagay na ginawa nila sa'yo. There's a Knight of Swords in reverse. Releasing fear. Mata maalis yung takot at pangamba mo. Matatanggal na yung takot at pangamba mo at matatanggal na yung iniisip mo, negatibo, na makakatulog ka na na maayos. So there's a star card, healing and recovery. No, makaka-recover ka na. Unti-unti nang hihilom mga ano man yung mga bagay sugat nang nararamdaman mo. This is something Hermit card, spiritual awakening, realization. May mga bagay lang na para iparealize sa'yo, nakaugnay ng spiritual sa nangyayari sa buhay mo at ang relasyon na nangyayari. No? Kumbaga, yung buhay mo ay punong-puno ng spiritual. No? Yung mga kaganapan na may kinalaman about sa mga sumpa, kamalasan, ganon. May sumusubok na harangin ka. No? And there's a Page of Swords, pero matalino ka in fairness kasi na, nalaman mo, no? At natuklasan mo, no? At nagkaroon ka ng security, nakapag-set ka ng boundaries. Perfect ka dito. Na nakapag-set ka ng boundaries and protection, that's good. No? Siguro hindi bago sa'yo to, no? Or either, guys, kumbaga aware ka na dito, it's either nakagisnan nyo ng pamilya mo, no? Siguro sa sa side ng mother mo or sa father mo, may, meron din ganitong scenario. So, um, kumbaga bago pa mangyari sa buhay mo to, nakapag-set ka na ng boundaries. It's good, guys, no? Let's see what is additional messages with the magical fire messages, advices, and requests sa pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Then, of course, kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo, malalaman mo yan sa dulo ng reading na to. So, let's see and watch this. Okay, with the magical fire messages, represent what? Okay, so this is something easy, that's it. So, stop trying so hard to control this, this situation. Na huwag mo raw uh, pagpilitan, no? Yung isang bagay na to, kailangan mong um, surrender lahat. No, and healing, heal the healer. Unti-unting hihilom to, lahat ng mga sugat, lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo, and there's the sun. No, meron kang anak na lalaki dito na maaaring tutulong sa'yo, or maaaring um, ito yung nagbibigay, um, kumbaga, inspiration sa'yo, no? So, let's see. What is the yin and yang oracle card?
And there's a twin flame. No, maaaring soulmate kayo na person mo. Alam mo, pinapakita talaga to kanina pa yung twin flame soulmate na to. Na this is something is with a limitation and fear na kailangan mo lang, um, kumbaga, labanan ng takot at pangamba mo. And there's an empathy with the breakthrough at magtatagumpay ka. Di ba? Di ba? Alam mo naman yung mga bagay na nangyayari. Kumbaga, kailangan may um, pagtsatsaga ka na magsasucceed ka dyan. Basta mag-pay attention ka sa lahat na nangyayari, no? Thank you. So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit. There's something soulmate, double clarification with the soulmate and twin flame. And there's something rise, rising from the ashes, na may pagbangon. No, there is a fortune. No, there's something, uh, Wheel of Fortune talaga sinasabi na sa kapalaran mo, talaga nakatakda para sa ito. No, itinakdang magaganap para sa ito talagang tong bagay o tao na to. No? What is the Romance Angels? There's a grave. Some of you guys don't know second chances. No, parang namatay na yung person mo, or either you cross-watcher out there, maaring namatay na yung person mo. No? There's something no second chances. Parang natapos na, nawala na. There's a bliss with a happiness. So, magiging masaya ka dito. No? And there's something a dating for someone, meron ka dito date na panibago. So, let's see what is an angel's number represent what? Angel's number represent what? There's a zero five zero five with unexpected shift. I hide this number serve as a gentle nudge to pursue whatever interests you most. It's a possible that something could rock your boat, but you end up exactly where you belong, which could be in somebody's arms, your dreams, your dream job, or abroad, et cetera. So see, isang paalala na may mga biglaang pagbabago sa buhay mo na hindi mo inaakalang magaganap at mangyayari. No, kailangan, um, kailangan pagpursigihin mo, ano man yung mga bagay na gusto mo, kailangan mararating mo at makakamtan mo ito. No, susubukin ka, no, titignan ko hanggang sa katatagan mo na maraming mga bagay na lilinlang sa'yo at uh, sisira sa'yo, pero alam mo dapat sa sarili mo pinaninindigan at panghahawakan mo kung ano man yung mga bagay na pinaniniwalaan mo. Diba? What is the Money Move Oracle deck? And there's a foresight. See, pasilip. Maaaring may mga bagay na makita mo na. No, or maaaring masilayan mo na, no, ang posibleng magaganap. No, ito na yon. Maaaring makakamtan mo na at maaaring makita mo na kung sino talaga ang um, talagang para sa iyo. Clarifying for a love situation. Clarifying for a love situation represent, guys, with the avoid burnout. Fairy fashion is consuming, sustain a lasting balance. So, sinasabi dito, guys, no? Tanggapin mo to, kailangan mong harapin to, no? Na kung saan ka talaga balance, kung saan ka talaga komportable, yun ang kailangan mong tutukan, no? What is the shadow work represent what?
And there's something wood healer. Empathy healing purpose. The wood is the place where light enter you. No, dito ka papasukin lang ng kagalingan. No, lahat ng bagay na pinagdaanan mo, unti-unting hihilumin. Healing, healing. No, talagang may paghilom talaga. No, at ito na yung panahon at pagkakataon para makalaya ka na sa mga bagay na nangyari from the past. And this is something what lies beneath with the hidden future. What lies beneath with the hidden future represent what? Check yourself. No, kailangan titignan mo rin yung sarili mo, ha? Kung okay ka pa ba, 'di ba? And there's a getting a room, hotel, motel, business pleasure. Ibig sabihin dito guys, no, talaga mamimit mo tong person na to, no, sa maaaring may, uh, maaaring sa ibang lugar, no, sa ma maaaring sa isang hotel, sa motel, or either sa business um meeting, ganon. And there's a clarifying for life situation. Clarifying for a life situation represent guys with a labyrinth of choices, no? Maraming mga bagay na darating, no? Kailangan um, handa ka sa mga pagpipilian mo, sa mga dara- sa mga pagdadaanan mo, no? Kailangan na handa kang um, tignan yung brighter side of situation. No, huwag kang titingin sa mga nakaraan, sa mga nangyari. No, tignan mo yung mangyayari sa in the near future. No, yung bigger picture of yourself. What is the part of the light? What is the part of the light represent what? Soul purpose. I trust the unique purpose of my soul is here to fulfill. Every experience, every challenges has been part of my journey to uncover this purpose. I embrace my my path with the confident knowing that each step brings me closer to fulfilling the divine calling that resides in my heart. No, kung talaga nanggagaling sa puso mo, maaaring ibigay ito sa'yo, no? Ang maaaring ipagkaloob sa'yo ang matagal mo nang inaasam. Matagal mo nang gusto, matagal mo nang gustong makamtan, gustong marating, no? At matagal mo nang inaasam sa mata- matatamo mo na to, no? Marami mang pagsubok, marami mang bagay na susubok, no? At lilinlang, pero kung para sa'yo, para sa'yo. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, with a pick a card, yes or no. Let's see. So let's start with the number one. Sino yung nakapili na number one na to na yon? There is a yes. Feeling right, good idea, align with your values. No? Si tama ka ng iniisip, tama ka ng, ng gagawin mo. No? At dadaling ka nito kung saan ka talaga karapat-dapat para sa'yo. Diba? Number two. There is something a yes. Trust your feeling. Fulfill your heart desire. No, magtiwala ka sa nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw dito at magdadala to sa'yo sa pag-abot man ng hinahangad at pinapangarap mo.
And there is a yes. All yes, wow. All yes. Uplift your spirit. Easy to do light work. Gagaang yung trabaho mo, lahat ng gusto mo gawin, no? Hindi mo yung makikita bilang isang trabaho kung gusto mo yung ginagawa mo. Basta may passion, may love, no? May puso yung ginagawa mo talaga, magtatagumpay ka. So guys, this is um, um, a random gabay for the sign of Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. Maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.